So ngayon mga bulaos, magpapalit tayo ng shock sa ating motor. Ang gagamitin natin ito sa Honda Beat natin kasi wala muna tayong pambili. Ito muna ikakabit natin sa ating Honda Click 160. Kung okay ba to.
5.
Di ko pa to na try mga bulaos, pero subukan natin. Mukhang kasya siguro to. Magkasing laki naman lang yung spring nila. Ito yung Honda Click ko, 160.
Nastok si Papa.
Kasi tumagas na yung oil sa Motaro natin. 2 taon lang ang tinagal nito. Ewan ko bakit, piki siguro ito nabili ko. Ito. Kaya papalitan natin. Yun ang gagamitin natin sa ating Honda Beat. Kung pwede bang ilagay yon dito sa ating Honda Click 160. So let's go mga bulaos. Baklasin muna natin yung sa Honda Beat natin. So ito na mga bulaos, natanggal na natin yung shock. Kinumpare natin, magkasing laki lang yung spring. Pero mas mababa tong sa Honda Beat. So ito na mga bulaos, hindi ko na nabidyohan yung pagkabit ko dito sa Click 160. Diniretso ko na lang, ito na, nakalagay na. Wala akong binago dito mga bulaos. Kasyang-kasya talaga. Wala tayong babaguhin. Oh, maganda yung ano. Wala akong binago dito.
So ayun ang mga bulaos, no. Sa gustong magkabit dyan, kasyang-kasya lang ang shock ng Honda Beat sa Honda Click 160. Katulad ko, wala pang pambili. Tapos bakante naman yung isang motor ko na Honda Beat. Yun muna ang pinalit ko. Basta wala tayong binago dito. Maganda siya. Okay, saktong-sakto. Salamat mga idol. Thank you for watching. Please subscribe.